damag na po guys ang ulan gandang umaga po sa inyo lahat guys eto po magdamag na po ang ulan po sa amin magdamag na po ang ulan nakaawa naman yung mga nasa mabababang lugar tiyak na tubig na naman ang kanilang mga kabahayan ang tubig ito so hmm. ang tubig hmm. ah sa daan na ang tubig yan sa kalsada hmm. nasa kalsada na ang tubig yan hmm. nasa kalsada na ang tubig yan, hindi na sa baba kailangan na lumamaga ang dilim Aniyan nakau pa ako si Pasan. ngau umangaw-ngaw na naman si Pasan. Má ngon ngon Dạ yeah.